Barangay Putol. Binibining PBA Barangay Putol. She portrays an elf warrior. From her, crown break. Ang dalawang klase ng talong at okra sa sinturan ng sitaw. Sa kanyang mga pulso ay idinikit at itinahi naman ang gulay na okra. Sa kanyang mga binti ay makikita ang disenyong alugbating ipinulubot gamit ang software. Ang nagdisenyo nito ay siya sa tulong ng kanyang asawa at tinulungan din siya ni President Sara.